Nagsagawa ngayong umaga mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng Department of Transportation sa EDSA Busway. May mga nahuli kaya mga pasaway ang mga tauhan ng S A I C. Alamin natin mula kay Ryan Lasigas. Ryan?
Nako Dayan, as always, meron talaga hindi nasi-zero yung mga tauhan ng S A I C. Naging matumal nga ngayon ang isinagawang operasyon ng S A I C ngayong umaga ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R. Tulad kahapon Dayan, sa bahagi pa rin ng Ortigas Flyover, pumwesto ang mga taga-S A I C. Eksakto alas sais kanina nang simula ng operasyon. Pinakauna sa mga nahuli kanina ay ang provincial bus na ito na may biyaheng Bicol. Sabi ng mga taga-S A I C, pabalik na daw sa kanyang terminal ang bus ng maisipang dumaan sa busway. Tatlong single na motorsiklo din ang pinara at nabigyan ng violation ticket. Kabilang na dito ang motoristang ito na galing pa ng San Mateo Rizal at patungo sana sa Makati City para pumasok sa kanyang trabaho. Alam daw niyang bawal pero nagmamadali siya dahil malilate na sa kanyang trabaho. Ang ambulansya namang ito pabalik na ng Dasmariñas matapos maghatid ng pasyente sa Campo Crame Hospital. Hindi daw niya alam na bawal palang dumaan sa EDSA Busway kung wala nang dala na pasyente. Matatandaan diyan na nasa limang libong piso ang multa sa mga hindi otorisadong sasakyan na dadaan sa EDSA Busway Carousel. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lasigas.